Umaga po sa'yo. Ayun, malaki, ano yung pagkakaiba yung noon saka yung sa ngayon. Kagaya sa mga kabataan kasi ngayon. So, yung sa noon, so simple lang, pagkakatapos galing sa eskwela, so siyempre, Sabado at Linggo, so yun, naglalaro sa hapon, sa umaga. So pag araw na, pag oras naman ng tanghali, so natutulugan talaga yung mga kabataan noon. So yun, saka may oras at may limit yung panonood ng TV. So yung sa ngayon naman kasi talagang bata pa, so talagang gadget na. So yun ang kaibahan talaga noon saka sa ngayon. So ngayon, kahit bata pa, so hindi pa nga nakakapasok sa school. So yun, gadget na yung unang hawak. Pagmulat pa lang ng mata. So sa ngayon, ang ano kasi, so nawawala na yun talaga yung mga pangunahing laro noon na mga tumbang preso, yung mga patintero, yun, luksong baka. Eh, kasi ngayon, puro gadget na. So, yun, noon kasi, pagka inutusan mo yung kabataan, no, so, utusan mo sa tindahan. So, talagang makita mo, "Akin na po," kukunin na yung pambili, so takbo. So, minsan, nabalik pa, nakalimutan yung bibili. Eh, sa ngayon, utusan mo ng umaga, so tanghali, hindi pa nakakabili. Eh, kasi gawa ng minsan, nag-ML. <laughs> O, yun, yun yung kaibahan na noon saka yung sa ngayon na mga kabataan. So, talagang ang layo, ang layo nung laki ng pinagbago. So, lalong-lalo sa mga bilihin noon, tayo sa ngayon, napakalaki. No, pagka kasi meron kang 50 pesos, talagang may bigas at ulam na, may merienda na. So, ngayon, talagang bigas na bigas na lang ang mabibili mo, kulang pa kasi magkano kilo ng bigas ngayon? O, di ba? So, malaki yung kaibahan sa noon saka sa ngayon. So, yun noon kasi napakasarap. So, saka yung sa paggising na lang sa umaga. So, bago sumikat ang araw, nakatayo na yung ano, talagang gising na yung mga bata. So, bago sa hapon naman, bago mag-alas 6, so nasa loob na ng bahay, tulog na. So, isa ngayon nga kasi, baliktad na. So, sa gabi gising yung mga kabataan ngayon. So, sa umaga naman tulog. Kasi, yun nga, gawa nga ng mga gadget. So, yun yung, ano, minsan, malaki talaga yung kaibahan sa ngayon saka yung sa noon. Yun yung nakikita kong ano na mas masarap yung kabataan kasi no, na bukod sa menos sa lahat ng ano, kagaya ng sa tubig. So, ngayon, na buwan-buwan, may monthly tayo, hindi kagaya noon. So, poso lang, balon. So, yun, libre na sa tubig. So, sa ngayon, talagang buwan-buwan na buwan-buwan talaga obligasyon mo, babayaran talaga yung bill ng <laughs> tubig. So, yun, ang konsumo rin pati sa mga kuryente, hindi kagaya noon na gasera lang at may mantika at langis ka. So, may ilaw ka na. So, yun yung ano noon, no? Talagang napakahaba ng gabi noon kasi sa ngayon, so parang ang haba naman ng umaga. So, kahit gabi, gising yung mga <laughs> kabataan. So, yun, maraming maraming salamat. So, yun yung kaibahan sa ngayon saka sa noon. Maraming salamat po. Thank you!